Tingnan natin kung ano to. Kung tama ba itong order ko. So, dalawang piraso. Yan, ang haba. Para hindi mabasa yung kamay ko. Ganda ba? Para hindi nalalagyan ng sabon yung aking kamay. Kaya nag-order ako ng gloves para pwede na akong maglaba. Pwede na akong maghugas. Ayan. So, ayan siya. Ganda, di ba? Haba. Tapos may garter siya din sa dulo. Ayan siya, guys.
Ngayon, parang magagawa ka dyan.
Kasi ayaw nyo maghugas. Kaya, oh, umorder na ako ng gloves. Kasi ayaw nyo sumunod maghugas. Humahapdi yung kamay ko. Kaya, umorder na ako. Para hindi siya naiirita. Naiirita pa kasi siya ng sabon. So, ito yung isang kulay.
Ano yung green, Mami?
Same.
Same din siya.
Kay mama mo yan pasuot.
<laughs> Wala naman sukat si mama mo. Masusuotin. Para nga sa akin to eh. Ayan. Kulay green. Yeah. Pwede na ako magtrabaho. Pwede na ako pumasok ng trabaho uli. Kasi may gloves na ako.
<laughs>
Diba? It's ready. Yo! What's up, Lester? <laughs> Tinatawanan ako ng ako. Di ba ang ganda? Oh, di ba? Abot hanggang siko. So, kahit maglaba, kahit magtanggal ng linaban sa washing, di ba? So, ito lang inantay ko, guys. Go! Pa. Yeah, ang ganda, oh. Shout out sa inyong lahat. Thank you so much. Ayan siya, guys. Ang ganda ng aking gloves. Mura lang po yan. Mura lang.
71.
Dalawa na siya, yung 71. Tapos, ano siya? Free shipping. So, wala siyang shipping fee. Kaya kinuha ko siya. Ayan. Oh, mayroon akong dalawang gloves. Kasi para hindi siya nalalagyan ng dishwashing at saka ng laundry soap yung aking kamay. Ayan siya, guys. So, nandun ako sa school. Umuwi pa ako kasi nakalimutan ko mag-iwan ng bayad. Tapos nabasa ko sa message na galing na dito yung ano, yung delivery. Yung delivery man. Nakasalubong ko na lang siya paahon dito sa bundok. Ayan. So, hanggang dito na lang. Shout out sa inyong lahat. Ayan. Ayan siya. Hindi ko pala siya nakuhaan ng picture, no? Ayan. Yo! Ba't alam mo picture? Saan? Doon sa gilid? Oh, one more. Yeah! Isa pa. Pang Tamil. Woo! <laughs> Galing ni Chill. Thank you, Chill. Ano yung bayad?
Gagaling ng apo ko sa pagdating sa gadget, guys. Diba? So, ibalik na uli natin sa lagayan. Baka gamitin pa ni Itchel. Diba?
Pwede yung panggamit sa paint.
Oh, gagamitin mo sa paint, no, dudumihan lang. Pangkuskus sa kalderong may uling, yung ginamit sa ano. Diba? Tapos ganyan. Order na lang ako ng itim para ano. Wala mang itim. Red. Meron. So, yan. Mayroon na akong gloves. Shout out sa inyong lahat.
Baka kaya na yan ni Kuya. Gloves na eh.
Baka mamaya ginupit-gupit na to ni Yesha. Babalik na uli ako sa school, guys. Andun yung aming estudyante. Bye-bye! See you again on my next vlog.